So ayan guys, magandang umaga at welcome back sa ating channel. Good morning, good morning. So 4:30 ng umaga, ayan, kasama na natin yung mga kapulisan ng aga nila dito. So nandito tayo sa Recto Divisoria, Juan Luna, ayan, corner. Tapos kung mapapansin nyo, Juan Luna kabila sa may TP Tower. Alright, ayun mo ang luwag. Sobrang laki ng pinagbago. Ayan. So good morning po sa inyong lahat. So maglalakad-lakad tayo hanggang doon sa may Asuncion. Ayan, yung papunta doon sa may Asuncion, lalakarin natin. At ito, kung napapansin nyo, nung vlog natin to, nung nagpa-vlog tayo, yung basura dito nakatambak pa anong oras na. Mag-alas 6, alas 7 na, nandyan pa rin, nakatambak pa rin. Pero ito makikita natin ngayon, wala nang tambak ng basura na makikita dito. Ayan, at hanggang dun, tuloy-tuloy na na hinahakot yung basura. Ayan, ngayon pa lang. So ito, mayroon na DPS dito. Ayan, maya-maya dito ay magpa-flashing. Yan, yun na ang gagawin agad mga 6. Hello sir, good morning. 6:30 flashing na agad. So ayan. Good morning. Oh, aga nyo nga rin eh. <laughs> So, ayan, ipa-flashing nila to. Kasama natin yung mga DPS. Oh. Ang bilis. Ang bilis. Ang bilis, di ba? Oo. Bravo. Ibang-iba, laki ng pinagbago, grabe. Sobrang laki ng binago ngayon. Oh, tingnan mo, naghahakot na ngayon. Oh, 4:30 ng umaga. Oh, ayun oh, 4:31. Oh. Oh, 4:31. Oh, ganito na. Ang aga. Sobrang aga.
Diba? Yung basura,
Yes. Yung mga ano, yung mga nagtitinda sa tabi.
maayos.
Ayan o, sinasako na nila yung ano.
Maayos yung ano na ng basura, nakasako. Ayan oh. Ayan oh, ang laki ng pinagbago talaga. Talagang nahahakot na agad yung, oh, Lionel na yan.
Ah, yun na.
Lionel na yan ay, wala na yung ano. Nag-surrender na yung ano, mga dating kontraktor.
Oo nga eh,
Walang bayad eh. 900 plus. Laki.
Ayaw na yung ano, taga-hakot ng basura, yung Metro Waste ba, saka yung ulan, di ba?
So, ayan, ito mga kababayan, maglalakad tayo hanggang doon sa may Asunsyon. Papakita ko sa inyo ito dito.
Ayan. Nagliligpit na kasi yung mga nagtinda kagabi. Sila. Ito na yung basura.
Hi sir, good morning. Ayan. Maayos. Di ba? Ang galing. Ganito naman pala to eh. No. 4:30. Ligpit, maluwang na. Biruin mo nung nakaraan, mga hindi pa naka upo si Yorme. Ayan oh. Good morning sir.
Pwede sir, ito ng basura na.
Grabe yung basura talagang ano. Pero ngayon tingnan nyo naman. Ayan, kasama na ng mga MTPB natin. Good morning sir. Kukunti yung basura.
Pero, ano, maayos sila ngayon, oh. Sinasako na nila yung basura nila yung
The best, the best.
Ayan, oh.
So sabihin natin yung mga nagtitinda, umiksi yung oras.
Oo nga.
Hindi naman ganun ka-eksi kasi for
Eh,
dati naman ginagawa na nila to eh.
may araw pa, nagtitinda na sila eh.
Dati na ginagawa. Oo. Oo.
Compare ngayon, oh.
So 5 to 4, parang nag 11 hours lang.
Oo.
Dati 12 to 11 na umabot kasi sila ng hanggang alas 7 eh.
Tayo sa dulo ng
Oh, ayan guys ha. Binaybay na natin to hanggang ano to. Ito Carmen Planas.
Carmen Planas ba ito na?
Ah, Carmen Planas yan.
Pero,
Pero ano yan, negotiable naman yan.
ando na yung ano.
Nagtitinda rin sila dyan. Oo.
Ah, okay.
Pero ano, dapat open yung gitna.
Wala na kami sa dulo ng ano, maluwag na.
Oh, hanggang doon to sa may Asunsyon.
Unlike nung hindi pa nakaupo si Yorme, masikip to.
Ay, sobra pa.
Good morning po.
Oh, ayan.
Masikip to. Putok na araw, nandito pa sila.
'Di ba? Nandito na tayo, malapit na tayo sa may Asunsyon. Kung makikita natin yung gabundok-bundok pa rin yung basura, pero ngayon ito, tingnan nyo.
Dulo na to. Ang linis na, di ba?
Oh.
Ang laki ng pagkakaiba.
Grabe, ang layo.
Ang layo guys, ang layo.
Mga
So yun yung kaibahan talaga. Tatandaan nyo. Oo nga no.
lalabas
So yun guys, hindi na tayo didiretso doon. At baka dumating si Yorme. Ayan, so yun yung inaabangan namin eh. Baka lumapag bigla si Yorme. So ayan. Kunti na lang agad yung basura guys. Good morning. 4:30 bro man. Ganyan na. Napaka the best. Effective. Effective talaga. Tsaka talagang susunod talaga agad yung mga hello nagtitinda.
konti na lang basura.
Susunod talaga.
Pasensya na kayo magalaw.
Siyempre kung anong oras na tinalaga, yun lang.
Ito, in fairness sa kanila, tinutumpok-tumpok nila para madaling kunin nung loader. Madaling mai. Hindi kagaya nung una, Diyos ko, sabog-sabog. Tapos na napakadami, sarado tong yung kalahati lang ng Divisoria Recto ang napapakinabangan, pero ngayon
Grabe, laking pinagbago. Oh. Kahit yung kabila. Kahit yung kabila. Oh.
ang luwag na. O di ba bongga? Nagliligpitan na sila. Bakit may ganun?
<laughs> Konti na lang yung basura. Ayan, maya-maya lang tapos na yan. Ayan, oh. Kasi kakapiranggot na yung basura.
Ito truck ng Yorme.
Grabe, oh, linis na, oh. Oh, kita niyo yan guys. Flashing na lang ang kulang. Flashing, flashing na lang yung kulang. Yan yung the best. Oh. Maluwag.
Maliit na.
Oh.
Hindi kagaya nung una.
Maluwag.
Pinalala yung loader na malaki. Ngayon box truck na lang.
Ay, ngayon pa lang nakasako na kasi.
So, di ba? Oh, 4:45. Oh, magpa 5 na ng umaga. Sakto yan, alas 5. Alas 5 ng umaga. Malinis na to. Pag 6, pagdating ng 6, malinis na, malinis na malinis na to. 6. So, ang gagawin, 6:30 baka yan. Ano na to? Sigurado, flashing na. Ayan. So, ang aga din na ang ating mga MTPB, DPS, yung ating mga kapulisan, ayan, sobrang aga din. Good morning. At abangan natin yung ating Yorme. Morning. Woo! Sarap tingnan, no? Kita nyo yan, oh, kasama natin si Sir Jerry Tobera, ayan. PCMS Gerardo Tobera, ayan, nandito sila naglalakad.